Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Jackie, isang OFW land-based na kasalukuyang nagtatrabaho ngayon dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Nagsishare po ako ng aking mga experience about sa paglo-loan ko sa PGH, sa pagkuha ko ng financial assistance sa OWWA, sa pag-a-apply ko sa mga legal na agency sa Pilipinas as OFW land-based, at ang mga experience ko sa pagtatrabaho ko dito sa ibang bansa. Ngayon, sasagutin ko ang mga tanong ng ating mga kababayan na nag-comment sa previous ko na video. Sasagutin ko ang tanong ni Kabayan Vildeva. Shout out sa'yo, Kabayan. Good morning po, Kabayan. Ask ko lang po kung kailan po ba dapat magbayad sa PGH. Sa papel po na binigay sa akin, every 29th of the month, through bank. So ang sagot ko sa tanong mo, Kabayan, dapat advance ka magbayad sa PGH. Before mag-29, dapat nakapag-send ka na ng pambayad mo sa PGH. May ibibigay naman sila sa'yo ng payment instruction kapag maglo-loan ka sa kanila. So, ang nakasulat doon, kabayan, may babayaran kang penalty sa bangko kung hindi ka magbabayad ng on time sa kanila or na-late yung payment mo sa kanila. So, ito ang nakasulat, kabayan, i-share ko lang sa'yo. Payment instruction. Penalty 2,200. So, ito yung nakasulat sa payment instruction. It is very important that your funds will arrive on time because the bank will charge the amount of 2,200 for every bounce check. And the PGH will also apply a service charge. Yung binabayad natin, kabayan, sa PGH, nakaano kasi siya, naka-cheque. Kapag maghuhulog tayo sa PGH, isusulat yan doon sa cheque at ibabayad sa bangko. Kung hindi ka on time na magbayad sa kanila, kabayan, na late yung payment mo, magbabayad ka ng penalty na 2,200. Ito yung nakasulat sa payment instruction. So, isi-share ko lang sa'yo, kabayan, para magbayad ka on time. Dahil kung hindi ka makapagbayad on time sa kanila, magbabayad ka ng penalty. So, yun, kabayan, ang experience ko. Nung nag-loan kasi ako, kabayan, sinabihan na ako ng staff ng PGH kung ano yung dapat kong gawin, kung kailan ba dapat ako magbabayad. So, sinabihan din ako na magbabayad ka ng penalty kapag na-late yung payment mo. So, sinisikap ko talaga, kabayan, pinapadala ko talaga yung payment ko sa PGH before mag-due date. Yun yung naging experience ko sa paglo-loan ko dati sa PGH, kabayan. Kasi malaki na yung 2,200 na penalty. So, dapat on time kang magbayad sa PGH. Before 29, kabayan, dapat magbabayad ka na sa PGH. Ipadala mo na yung payment mo sa PGH para hindi ka makapagbayad ng penalty sa kanila. So, yun lang, kabayan, ang sagot ko sa tanong mo. Sana na-satisfied ka, na-explain ko ng maayos, at nakakuha ka ng idea at nakatulong ako sa iyo. Maraming salamat sa comment mo, kabayan, at sa suporta. Next, proceed naman ako sa comment ni Sunrise. Kapag po ba Al Thani family, royal po, maganda po ba na maging employer sila? So sa experience ko, kabayan, nung nagtrabaho ako sa Qatar, ang amo ko, kabayan, hindi naman na-belong sa royal family. So ang na-experience ko lang, kabayan, ang isi-share ko sa iyo. So siguro, kabayan, sa royal family, dahil nga mayaman sila, royal family sila, so expect mo na na marami talagang bisita kapag royal family. So kapag magtatrabaho ka sa mga mayayaman na pamilya, kabayan, tulad ng sinabi mo, royal family sila, expect mo na, kabayan, na always talaga yan may bisita. So yun ang kaibahan, kabayan, sa royal family tsaka hindi siya nabilong sa royal family. Royal family ang amo mo, always talaga yan may bisita. So lagi kayong busy, lagi kayong puyat. Marami naman ang mga kasambahay nito, kabayan, kasi royal family sila. Pero yung trabaho mo dito, kabayan, siguro hati-hati kayo sa trabaho dahil marami naman kayong mga kasambahay at hati-hati kayo sa trabaho, pero expect mo na na mapupuyat ka talaga dahil pag royal family ang pagtatrabahuan mo or pagsisilbihan mo, marami talaga yang bisita kasi mayaman sila. So yun lang ang konting explanation ko, kabayan. Hindi ko kasi na-experience, kabayan, na magtrabaho sa royal family. Ang pagkakaalam ko lang, kabayan, kapag nabilong sa royal family ang employer mo, marami talagang bisita. So yun lang, kabayan, ang sagot ko sa tanong mo. Sana na-satisfied ka at nakatulong ako sa iyo, nakakuha ka ng idea. Maraming salamat sa comment mo at sa suporta. Next, proceed naman ako sa comment ni Luisa. Shout out sa iyo, kabayan. Magkano sahod mo, ma'am, if 40,000 ang release nila sa'yo?
So, depende kasi yan sa kontrata, kabayan. Kung ang nakasulat sa kontrata mo, kabayan, ang sahod mo ay nasa, example lang kabayan, nasa 3,000 riyal. Kung halimbawa, hindi ka domestic helper, kung halimbawa, sa labas ka nagtrabaho, kung halimbawa, cleaner ang trabaho mo, 2,000 to 3,000 ang sahod mo, 3,000 riyal. Example lang to kabayan ha, inestimate ko lang, hindi talaga ito ang exact na sahod ng mga cleaner dito sa Saudi Arabia. For example lang kabayan. So, tinitingnan kasi ng staff ng PGH kabayan kung magkano ang nakasulat sa kontrata. Doon kasi sila magbabase sa kontrata kabayan. So, nung nag-loan ako sa PGH kabayan, pinakita ko yung kontrata ko at ang nakasulat doon 1,500 riyal ang sahod ko dito sa Saudi Arabia, $400. Yun ang minimum na sahod ng mga kasambahay OFW dito sa Middle East or dito sa Saudi Arabia. So, tiningnan nila yun kabayan at nagsabi sila sa akin na ang pwede ko lang mailon sa kanila ay 30,000 pesos. So, wala akong idea kabayan kung magkano ang sahod nito kapag 40,000 pesos ang na-approve sa'yo or matatanggap mo na loan. Ang release nila sa'yo kung magkano yung sahod nito kabayan. Sila kasi ang magde-decide kabayan, yung staff ng PGH. Sa akin kabayan, sa aking experience, ang sahod ko 1,500 riyal. Ang na-approve na loan ko kabayan ay 30,000 pesos, 6,000 monthly. So, kailangan kong magbayad ng 6,000 mahigit sa kanila kabayan every month. So, dapat advance akong magbayad sa kanila ng 6,000 mahigit. So, yun ang na-experience ko kabayan. So, ang staff ng PGH ang makapag-explain nito kabayan ng mas maayos, ng mas detalyado kasi sila yung nakakaalam. Sa experience ko kabayan, ang sahod ko bilang kasambahay dito sa Saudi Arabia, 1,500 riyal. Yun ang ipinakita ko sa staff ng PGH. Titignan kasi nila kabayan ang ating kontrata. Doon sila nagbabase. Kung gusto nating mag-loan sa PGH, kailangan may dala tayong photocopy ng ating kontrata. Lahat ng ating kontrata, paphotocopy yon at Dalhin natin sa PGH at ipakita natin sa kanila. So yun lang kabayan ang explanation ko at sagot ko sa tanong mo. Maraming salamat sa comment mo at sa suporta. Sana nakatulong ako at nakakuha ka ng idea. So next, proceed naman ako sa comment ni Kabayan Anna May. Shout out sa iyo, kabayan. From Bahrain po, pwede po bang umuwi ng Pilipinas kahit 3 months ka pa lang po? So ang advice ko sa iyo kabayan or sagot ko sa tanong mo kabayan, kung nakakaranas ka ng pang-aabuso, kung may valid reason ka kabayan, tulad ng sinasaktan ka, hindi ka sinasahuran, sinasaktan ka or minamaltrato ka ng iyong employer, kamag-anak ng iyong employer, nakakaranas ka ng gutom, hindi ka sinasahuran, at binabastos ka. Kapag may valid reason ka kabayan, pwede kang mag-complain sa agency at pwede mong i-report ang employer mo. Kung halimbawa overwork ka sa trabaho, hindi ka binibigyan ng oras ng pahinga, pwede mong i-complain sa agency ang iyong employer kabayan. Pwede ka ring bumalik sa agency kung hindi ka pa umabot ng 3 months sa employer mo. May probation period kabayan ang mga kasambahay OFW na kapag nasa employer ka na, mag-observe ka sa kanila, ganun din sila sa atin, mag-observe din sila. Kapag ayaw nila sa atin kabayan, pwede rin tayong ibalik sa agency or kung ayaw natin sa ating mga employer, pwede rin tayong magpabalik sa agency. May probation period kabayan kapag mangingibang bansa tayo, magtatrabaho tayo sa loob ng bahay. 3 months yun kabayan. So kailangan i-observe mo na ang mga ugali, i-observe mo na ang ugali ng amo mo bago mag 3 months, magdesisyon ka na kung mag-stay ka ba sa bahay nila or lilipat ka sa ibang amo. Yun kabayan ang explanation ko sa tanong mo. Kailangan kabayan may valid reason ka. Kung gusto mong umuwi ng Pilipinas, kailangan may valid reason ka. Kung halimbawa sinasaktan ka, hindi ka sinasahuran ng employer mo, binabastos ka, minamaltrato ka. Yun ang mga valid reason kabayan. Pwede kang mag-complain sa agency at pwede kang umuwi sa Pilipinas. Pero kung hindi mo naranasan yun kabayan, binibigyan ka naman ng amo mo ng sahod, pinapakain ka, at hindi ka naman nila minamaltrato, hindi ka naman nila binabastos, so wala kang ibang option kabayan kung hindi mag-stay sa kanila at tapusin ang 2 years. Kung na-homesick ka lang kabayan, kailangan mong magtiis kabayan. Kailangan mo talagang magantay ng 2 years bago ka makauwi ng Pilipinas. Yun ang explanation ko sa tanong mo kabayan at sagot ko sa tanong mo. Maraming salamat sa comment mo at sa suporta. So next, proceed naman ako kay Joaquin. Shout out sa'yo kabayan. Nag-comment siya sa akin sa previous ko na video about sa mga requirements sa pagkuha ko ng aking financial assistance sa OWWA. Ito yung tanong niya. Ito yung tanong ni Joaquin. Shout out sa'yo kabayan. Katarantaduhan iyang sinasabi nila tungkol sa OWWA. Mas malaki pa yung gagastusin ninyo at pagod sa mga requirements. Then wala din namang makukuha. Ang experience ko kabayan, nung kumuha ako ng financial assistance sa OWWA, nag-report muna ako, pinakita ko muna sa kanila yung referral na galing sa Pulo OWWA Bahrain. At binigyan nila ako ng list of requirements. So sabi nila, kailangan mong i-comply ang lahat ng requirements na nakasulat at kailangan mong umattend ng Zoom meeting. So nag-report ako sa Calamba, Laguna dahil sa Cavite ako nakatira, sakop ako ng Region 4A at nag-report ako sa Calamba, Laguna, sa OWWA, Calamba, Laguna. At in-explain sa akin ang lahat at dapat kong gawin at kinomply ko ang lahat ng requirements kabayan. So nakatanggap ako ng 20,000 pesos. Cheque ang binigay nila sa akin kabayan. So okay naman kabayan dahil hindi naman umabot sa 20,000 pesos ang ginastos ko sa pagkuha ng requirements, sa pamasahe ko sa pagpunta sa Laguna, papunta pabalik, dahil sa Cavite ako nakatira. Gumastos ako noon kabayan pero hindi naman siya umabot ng 20,000 at nabigyan nila ako ng tulong pinansyal na 20,000 pesos. So yun kabayan ang experience ko. Nakatulong din sa akin ang OWWA kabayan. Malaking naitulong ng OWWA sa akin dahil nabigyan nila ako ng tulong pinansyal na 20,000 pesos. So yun kabayan ang experience ko at sagot ko sa tanong mo. Next, proceed naman ako sa comment ni Kabayan Doha. Ito ang comment ni Kabayan Doha. Shout out sa'yo kabayan. Hello ma'am, may tanong lang po ako. Makatanggap po ba? Same sa akin. Mag-vacation kasi may sakit po akong need operahan. Salamat po. So ang sagot ko sa tanong mo kabayan, pagdating mo sa Pilipinas, sa airport pa lang, magsabi ka na sa staff ng OWWA. Sila kasi yung nakakaalam kung ano ba yung dapat na ibigay sa'yo dahil may sakit ka.
So, kailangan mong mag-report sa OWWA sa pinakamalapit na opisina ng OWWA, kabayan. Sila lang yung nakakaalam, kabayan, kung ano yung ibibigay nila sa'yo na tulong pinansyal dahil may sakit ka. So, kailangan mo lang mag-report sa OWWA, kabayan, at magsabi kung ano yung sitwasyon mo. Siguraduhin mo lang, kabayan, na active member ka ng OWWA. Kung hindi ka active member ng OWWA, kabayan, may tendency na maliit lang yung matanggap mo, kabayan. Dahil chine-check nila yan sa computer, kabayan, kung active member ka ba or inactive member ka ba ng OWWA. Siguraduhin mo na active member ka ng OWWA at yung passport mo, yung boarding pass, yung plane ticket, lahat ng mga dokumento mo, kabayan, kailangan mong itago yan. At kapag pumunta ka na sa opisina ng OWWA, kabayan, kailangan mong dalhin at ipakita sa kanila. So, sabihin mo sa kanila na kailangan mo ng tulong pinansyal dahil may sakit ka at ipakita mo sa kanila na isa kang OFW, pakita mo sa kanila yung passport mo. Yun kasi ang mga requirements, kabayan. So, kailangan mo lang mag-report sa opisina ng OWWA kapag umuwi ka na ng Pilipinas or nakarating ka na ng Pilipinas or kahit nasa airport ka, kabayan, may staff ng OWWA naman dyan, may OWWA naman sa airport, so kailangan mong magsabi para matulungan ka nila, kabayan. Sila yung nakakaalam kung magkano yung maibigay nila sa iyo na tulong pinansyal dahil sila lang yung nakakaalam kung ano yung mga tulong pinansyal na ibibigay nila sa mga OFW na may sakit. Sila lang yung mas nakakaalam kung ano yung mga programa nila, kung ano yung mga tulong pinansyal na ibibigay sa mga OFW na may mga sakit. So, yung kabayan ang sagot ko sa tanong mo. Sana nakatulong ako at nakakuha ka ng idea. Maraming salamat sa comment mo at sa suporta. Kung nagustuhan nyo ang mga ganitong topic, paki-press ang like. Mag-comment na rin kayo kung may mga tanong kayo about sa mga sagot ko sa mga tanong ng ating mga kababayan. At paki-share nyo na rin para makatulong ako sa iba. Huwag kalimutang pindutin ang subscribe sa aking munting tahanan. Maraming salamat. At pindutin ang notification bell para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. Thank you for watching and God bless ating lahat.